May dayaan nga ba sa annual Metro Manila Film Festival? Yan ang tatalakayin natin dito sa episode ng Time to Talk sa P H Time. Kaya bago natin ito pag-usapan, please don't forget to like, share, and subscribe, uh, to our channel P H Time. Ang taunang, uh, Metro Manila Film Festival ay, uh, naging bahagi na ng buhay ng bawat Pilipino. Pero para sa inyong lingkod ay triple ang epekto nito. As a, uh, broadcaster and, uh, print journalist, um, I've participated in practically all aspects of the Metro Manila Film Festival. For instance, nakapag-cover na ako ng Film Fest Parade. Uh, I've hosted the Film Fest Parade many times. I've become, uh, a presenter, a host of, uh, the awards night. Siyempre, nasama din ako sa selection committee kung saan, uh, nanonood kami ng twenty-four submitted entries at six movies a day. Kinaya namin yan. Pero ang pinakamatindi, yung final judging. Dahil kokonti na lang kami nun. Uh, it came to a point na I had to, uh, give up, uh, many times actually. Umaayaw na ako dahil, uh, during the ongoing, uh, awards presentation, lumalapit sa akin yung mga natalo at nagrereklamo mismo doon sa mesa ko. Parang napaka-stressful, so sabi ko, wag na. Pero many years after I left the jury, nandun pa rin yung gulo. Taon-taon, nandun pa rin yung controversy. Sinasabi, may lutuan, may lakaran, may bayaran. Pero, meron ba talagang dayaan sa Metro Manila Film Festival? Sasagutin ko yan at the end of this, uh, vlog. Pero meanwhile, uh, tignan muna natin kung saan nanggagaling ang mga kontrobersya. Okay. Sa akin, uh, sa totoo lang ha, madalas yung gulo nanggagaling pa sa organizers. I mean, in this case, yung Metro Manila, uh, Development Authority. Bakit? Uh, halimbawa, noong nineteen ninety-two, uh, yung mga organizers nag-impose ng, uh, tema na environmental para sa mga entries. Eh parang mahirap gawin yun kasi six months lang eh ang bibigay sa'yo. Pero meron pa rin nag-comply, si, uh, Roderick Paulate, at siya lang. Sinubmit niya yung pelikula niyang Encanto, kung saan lumabas sila lahat sila, lahat ng karakter, puro sila puno na kulay green. So lahat sila naka-makeup na green. At ang setting sa kagubatan. Ah, kaya lang, sorry, pero minsan kasi nakakatawa na rin. Halimbawa, yung isang artista doon, si Susan Lozada ng That's Entertainment, Eh, dahil bata pa siya, teenager, meron siya suot na retainer. Tapos, narinig ko tuloy yung isang judge, si Willie Cruz, uh, the great composer. Sabi niya, siguro nung maliit na halaman pa lang siya, nataga siya. Kaya naka-retainer siya. So, yung mga, yung mga ganon na parang, ang hirap talagang gumawa. Kung talaga, i-, ipagsisiksikan mo talaga yung, uh, environmental message na pilit. So, ang ending, halos nabokya si Roderick Paulate and his production, and he was complaining. And ako naman, may punto naman ang reklamo niya kasi sumunod siya eh. Ang kaso, kami naman mga jury, eh, syempre, eh, kailangan talaga ang i-judge namin kung ano pa yung ibang sinubmit. So, uh, nung na-compare, nahulog talaga yung, uh, Encanto. Pero, yun na nga. Kaya wag, wag na lang dapat mag-impose sa mga tema. I am all for you know, saving the environment, no? Pero the thing is, parang, ah, wag lang yung pilit na pilit at saka you have only so much time to prepare. Okay, tapos, naalala niyo pa yung time na ginawa nilang kailangan fifty percent commercial viability para manalo ka. So, ang ending, ang nananalo, Enteng Kabisote. Tama ba naman yun? Kasi ultimo si Vic Sotto, pag tinawag siyang first best picture, hiyang-hiya siya. Kasi alam naman niya talaga na yung kanyang entry, hindi naman talaga siya yung pwede mong ihanay doon talaga sa mga quality films na artistic. Kaya siya mismo, ayun, nahihiya siya sa pagting aakyat siya at parang hindi niya matanggap. Of course, happy siya, but merong awkwardness. Um, and this went on for what? A couple of years? Um, and then, ito na, yung isa pa, nagpasok sila ng mga tindera sa palengke, mga bus driver, konduktor, para raw to democratize yung film festival. Okay. Well, I mean, ako, siyempre, may kanya-kanya tayong papel sa buhay. Mahalaga ang papel ng tindera sa palengke dahil kung wala sila, mamamatay tayo sa gutom, lalo na tayo mga taga-syudad. Tapos, yung uh, driver ng bus, eh kung hindi siya maingat magmaneho, uh, pwedeng ang dami nang namatay na pasahero. So, again, may kanya-kanya tayong responsibilidad sa mundong ito. But, to watch films, I mean, not for anything ha, ah, hindi sa nagyayabang, pero kasi kung magja-judge ka ng film, kailangan mo rin exposure to the seven arts eh. So, kailangan expose ka rin sa ibang mga works na, halimbawa, trabaho ng mga European masters, or expose ka sa literature, or even architecture, kasi magja-judge ka ng production design. So, kailangan talaga May background ka rin sa sa iba't ibang uri ng ng arts, uh, music halimbawa, kagaya niyan. Uh, kaya ang nangyari noon, I remember first day ng screening. So, nandun na yung mga bus conductor, nandun yung mga tindero sa palengke. So, hindi ako nakatiis. <laughs> Tinird degree ko sila. Sabi ko, ah, excuse me, ma'am, ah, tindera po ba talaga kayo sa palengke? Sabi niya, hindi ho, clerk ho ako sa munisipyo. So, yung bus driver, ah, sir, ah, bus driver po ba talaga kayo? Hindi ho. Kasama ho ako sa staff ni Mayor. So, okay, di, fine. Ang problema, sila mismo, natatakot sila na magbigay ng opinion kasi baka nga naman mali. Kasi, it, because uh, let's admit it, they were not trained for that. So, ako naman, uh, dahil they kept among themselves, naawa rin ako kasi mababait rin naman sila, ginawa ko, kinaibigan ko sila. Tapos, uh, sinasabi ko sa kanila, more or less, uh, kung, kung paano ang gagawin. Because nga, I've been there, uh, dekada na. Tapos, ang ending, kinokopya na lang nila kung ano yung mga boto namin. So, parang ano naging silbi. So, yun. Uh, and then, aside from those, uh, kaya rin magkakaroon minsan ng gulo kasi doon sa judging, I mean, yung human, yung human factor din eh, may kasama din yun. Halimbawa, ang isang hurado ba dadating sa screening? Pwedeng mainit ang ulo niyan. Kasi, tandaan nyo, ang screening ginaganap during the Christmas season na patayan ng traffic. So, pwedeng isang judge, parang nag, uh, nagkukumahog, nagmamadali, tumatakbo, tapos uupo sa isang movie, mainit na ulo niya. So, medyo wala na siya sa mood. Pero na nga lang, yun na nga lang, doon lalabas kung talaga maganda ang pelikula mo, matatanggal ang init ng ulo niya. Pero kung talagang middle of the road lang, eh, pasensya ka na. Pero, again, ang mga judges are only human. Pagkatapos, meron ding ano eh, prejudices and biases sa mga hurado. Nangyayari din yan. Okay, ito, pagtatapat ko na for the first time. Uh, noong nineteen ninety-eight, si Rosanna Roces was at the peak of her career. So, uh, nakikita na naman na magaling siya artista, so binigyan siya ng Ang Babae sa Bintana. And everybody was thinking na siya ang mananalong Best Actress sa Metro Manila Film Festival. Unfortunately, Ah, um, wait, six, yeah, six months before that, nung summer of nineteen ninety-eight, well, alam niyo si Osang may pagka-tactless paminsan-minsan, meron siyang nasabing tactless remark sa isang tao na who eventually sat as judge dun sa Film Fest nung December na yon. So, eh, galit na galit sa kanya yung judge. At y- yung remark naman talagang tactless lang, sensitive lang talaga yung judge. So, parang ginawa niya lahat ng paraan para hindi manalo si Osang. Eh, ang daling maglaglag. Kung alam niyo, madaling maglaglag <laughs> sa, kung sa mga hindi niyo gustong mga entries. Kasi, bigyan niyo yan ng lowest possible score, ah, mahihirapan ng umahon yon. So, yun na nga ang nangyari. <laughs> Natalo si Rosanna Roces sa Babae sa Bintana. But eventually naman, she won other, uh, major awards. Ang totoo din, it's a matter of taste. Naalala ko pa yun noon, uh, yung senaryo, si Eddie Romero tsaka si Nick Joaquin, ha. Uh, si Eddie Romero hindi pa national artist, pero si Nick Joaquin national artist na. Nagtatalo yung dalawa kung sino yung boboto. Sabi ni Eddie Romero kay Nick Joaquin, ano ka ba naman, Nick? Naturing ang national artist ka, pero ang taste mo liwayway. Uh, <laughs> sa mga hindi nakakaalam kung ano yung liwayway sa mga kabataan, ito yung comics nung araw. Uh, well, dissenting magazine naman siya, pero considered baduy or ewan ko, may gumagamit pa ba ng term na bakya? So, ganon. So, pwede, so, si Nick Joaquin nga, ayun, national artist, nakagawa ng talaga one some of the greatest novels in Philippine literature, pero nga, ang taste niya sa pagpili ng mga winners, comics. So, tapos, okay, meron bang bayaran? Nung time, all those years, wala ako nakita kahit isa. Merong, uh, minsan nagpapadala ng pansit. Well, ayaw naman na namin isiping suhol yun kasi naman, is-, isang bilaong pansit lang ba naman ang integridad namin? So, ah, uh, baka naman talagang ano lang, yung thoughtful lang sila. Uh, pero yung pansit na yun, pinabalik namin. So, uh, lagi yan. Kung ano may papadala yung may pichi-pichi, pinababalik namin. Kasi, provided din naman kami ng food eh. Isipin nyo naman, maglalagay. Yung ba naman halimbawa si Boots Anson Roa na laging judge, sa edad niyang to, or siguro kahit naman nung araw, hindi naman magpapasuhol yan, ano? At kilala naman natin si Boots Anson Roa. So, uh, so malabo yung suhol kasi sino lalapitan mo? Uh, eh, not for anything, may mga integridad din naman talaga yung mga hurado.
Uh, at saka yung, yung hindi, hindi sila nangangailangan ng pera na, well, lahat naman tayo nangangailangan ng pera, pero yung hindi sila ganun, yung bang kapos na kapos na kailangan nilang ma- uh, makorrupt. Uh, labas na dun yung lagayan, yung sinasabi. May sinasabing uh, nalalakad na, pul- na popolitika. Okay. There was a time, nag-resign ako. Kasi nga, hindi ko na kinakaya. Kasi kapag may kontrobersya, lagi ako yung pinapersecute eh. So, that the year after, tumawag sa akin yung staff ng uh, Metro Manila Film Festival, yung mga taga M M D A din. Kasi nagpapanik sila. Si Kris Aquino, may entry, uh, tapos hindi na-nominate. Eh, presidente yung kapatid niya, si PNoy. Sabi nila, baka magka-problema. So, sa sinagot ko, hindi naman siguro kasi sa dinami-dami ng problema ng bayan, poproblemahin pa ba ng Malacanang hindi pagkakanominate ni Kris Aquino? So true enough, wala naman nangyari. Hindi naman sila, hindi naman sila pinagalitan ng Malacanang dahil hindi na-nominate si Kris Aquino. Well, ang totoo, si Kris Aquino, prior to that, nanalo na ng uh, Best Supporting Actress para doon sa original na Mano Po. In fact, judge ako doon and I thought she really deserved that. So, again, ang sagot, uh, kung meron bang dayaan, actually, wala. Uh, huwag kayo magagalit sa akin, pero ito lang kasi ang experience ko. And I've been a judge. So, parang dekada na ang binilang. Pero wala akong experience. Kung meron man, siguro hindi ko na, <laughs> hindi ako nilapitan, hindi ko alam. Kung hindi kayo agree dun sa mga nagiging choices year after year, again, it's a matter of panlasa ng tao. Dahil tandaan nyo, ang mga hurado, infallible din yan. Hindi naman perfect. Pwedeng ang, pwedeng napakatalino as an academician, pero ang taste, pwedeng hindi pareho ng taste ng iba. So, yun lang. Uh, again, uh, please don't get offended kung if you don't agree na uh, with me saying na walang dayaan sa Film Fest kasi yun ang aking na-experience. At yun lamang, at uh, sana klaro na yan. At uh, next year, siguradong meron na naman yang mga issue, uh, kontrobersya, intriga. Uh, kasi isipin na lang natin, bakit ba sa lahat ng mga, I mean, award-giving bodies, well, except for the FAMAS, kasi minsan talaga, sa totoo lang, may kaguluhan naman talaga yung organization.
Bakit laging ang gulo nangyayari sa Manila Film Festival? Because money is at stake. May mga puhunan eh, na kailangan bawiin. So, siyempre, kung desperado ka, let's say nag-invest ka ng pagkalaki-laki sa iyong production at hindi ito kumita, feeling, uh, feeling mo nadaya ka, uh, gag- I mean, siyempre, maghihiyaw ka dahil nga mag, kailangan magprotesta para man lang uh, i-vent out mo yung sama ng loob mo dahil nalugi ka. At saka in the end, actually, ang totoo, ang mga reklamo, nanggagaling lang naman, well, bukod sa mga netizens na, na sa totoo lang ay uh, comment ng comment na hindi naman napapanood yung movie, at higit sa lahat, nanggagaling ang mga reklamo sa mga natalo. Again, sana, I, I don't expect you to all agree with me, pero yun lang po ang aking experience uh, as part of the film festival for so many decades. Yun, again, maraming salamat and um, till our next vlog.